Baba na, baba na kami. Hanapin nyo dito kung nasa yung house mo. Uwi na kami.
Araw na.
Sorry guys, hindi ako nag-vlog ng ano ah, kakaalis. Kasi ayaw ng ano ko eh. Ayaw ng cellphone ko. Sorry guys, kasi ano, ayaw, hindi ako nag-vlog yung umalis na yung bus. Yon. Isa lang yung binag ko. Kasi ano eh, cellphone ko, si ano, bawal daw pag ano, mag, ano ba to, yung gumana? Ayaw gumana electric fan ko. Ano, hindi ko ma-open kasi malulubat. Oo guys, talaga. Ano sabi mo? Baka lang pagod ako? Ayaw mo? Suntukin ko kayo. Hmm. Di kaya. Ayoko na sa inyo, hindi na ako ba-vlog. <gasps> Tingnan niyo yung labas. May teddy bear doon, guys. Guys, show you me after. Show you the problem. Ayan yung train.
Tama na yan, malulubat ako.